O, sige.
Ayan, shoutout guys. Uh, ito kasama natin, Maramara seventy-seven.
seventy-seven.
Uh, supportahan ho natin ang kanyang YouTube channel. Dito po yan sa Pilar Landing Pad. Katukatuwang po ni Kuya Val Santos Matubang. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you. Seven.
Ay, Mara Mara seventy-seven. Yan po, hello po mga kalingap. Um, please like and subscribe po, Mara Mara seventy-seven po.
seventy-seven.
Um, salamat po.
Parang mahina ata yun, hindi marinig.
O sige.
Lakasan.
Power, power!
Yan po, hello po.
<laughs>
<laughs> Okay na. Yan po, hello po mga kalingap. Um, please subscribe po, Ma'am Mara Mara seventy-seven. Um, ambassador ka ba dito?
Hindi, ano lang po dito, tao-tao lang.
Ah, <laughs> Vice Ambassador po yan.
<laughs>
Vice Ambassador ng Pilar Sorsogon.
Hindi, si Jose ang ambasador. <laughs> Ano ba?
Vice, vice, vice.
Vice, Vice ka ka.
Vice, vice. <laughs>
Okay na.
Ako ang Vice Ambassador dito.
Eh, okay na.
Yan.
Yun yun, hindi pa maayos yun. Ayusin mo naman ito.
O, ayusin mo ba? A- ano ito? I gagawin niyang thumbnail.
Oo.
Ay, okay na.
The thumbnail.
Yan po, hello po mga kalingap. Yan, please support po Ma'am Mara Mara seventy-seven. Yan po ang, please subscribe sa channel.
Subscribe channel.
At siya po ang taga, ano,
Kati, tagalinis, tagaluto.
Tagalinis lang.
taga-linis, tagaluto sa Sorsogon.
Tagapamahala ng
Taga-pamahala.
Ayun.
Ay, bye.
Ano na ba?
Yan, damihan mo yung kangkong yang.
Kano lahat?
Sarap maraming kangkong.
May sinigang kaya doon?
Sinigang, wala.
Sinigang may sinigang. Ano pa ma'am? Sinigang. Kaya ang original.
Ano yan, talong yang, no?
Ha?
Talong.
Kahit dalawa lang.
Oo.
Paano lahat eh? Ano ba yung sinigang? Meron na. O, fifty-two daw ma'am. Sitaw ma'am, hindi na. Ha? Sitaw? Sige. Bakit?
May kamatis doon.
Kamatis din yung sigang.
May kamatis doon.
Doon, kay Labinyel.
Oh.
Kay Pinyel, meron. Kagabi, meron pa ba ba doon?
Hindi natin yun eh. Ewan ko lang. Sige, bili na nga tayo para sigurado.
Oo. Oh, wala na naman doon. Hirap kaya ang, pali ang mga tindahan doon, layo.
Saan ka naman?
Kumplituhin mo na. Kung meron, dalhin na lang natin din sa ano.
Hmm. Ay, abili na pala ng Ano tayo saging?
Kano yan? Ito na, bawasan mo na. May piran mo sa tinda dito eh.
Magkano yan? Ha? thirty-five. thirty-five? Baka na to. Ha? Mamaya na mara-mara. thirty-five plus one fifty.
one fifty. Ayan.
Mamaya na? Ano ka na?
Hello mga kalingap. Good morning sa inyong lahat nandyan. So, so ayan na, meron tayong tinutukan ng ating kamera, no, kasi andun sila Kuya Bal. Ah, nag parang aywan ko kung anong yung ginagawa ni Kuya Bal guys, no. Galing pa yan nagro-grocery. Ah, namamalingki. So may singit muna silang ginagawa. Mayroon silang pinupuntahan na ano ata, na isa, isang tutulungan, no. So ayan. Dito lang ako guys. So araw pala ng Martes, no. Ah, October thirty-one ata ata ngayon guys. October thirty-one ba o November one? Friday. Oh no, not Friday ka. Ano pala? Martes. So yung mga ang sasakyan po, ang mga kasamahan po natin is nandoon pa. Nandoon yung mga kasamahan natin guys. So dito pa tayo sa palengke guys, no. Nandito pa tayo sa palengke. So nandoon yung mga sasakyan. Nakatambay muna yung mga sasakyan. Ah, kakapalengke lang ni Kuya, namili ng ano, ng mga isda at karne, no. So para doon sa kila Pinyel, no. Then ayun na nga, so hindi nagwe-waste time si Kuya Bal guys, at talagang nag-double kayod talaga si Kuya. Talagang ano pa talaga siya. So nandoon sila. Uh, meron silang pinuntahan ata na Na scout din ng Kalingap. So hintayin na lang natin sila guys. Um, dito lang tayo kasi hindi, para hindi tayo dagdag doon, no, sikip. Kasama nila doon si ano si si Maria Cusinera, then si Kuya Brooks, then si Brother Paas at saka si Kuya Kins, si Kuya Bal. So ayan. So dito lang muna, hintayin natin sila pag sa pagbabalik nila. Pagkatapos nila doon mag-vlog, so going na po tayo, diretso na po tayo sa sa Donsol. Ayan. So may nakita tayo dito ngayon. Uh, ito yung scout ni ni Catherine, yung may yan pedicab, at nandun si Kindred sa loob. Nakita ni Kindred si Tatay, ano ba itong pangalan nito? Scout ni ano to? Scout ni Catherine. So ayan, nakausap ni Kindred sa loob ng sasakyan. Nasa Kindred na sa loob ng sasakyan guys. So iwan ko yung nung pinag-usapan nila, no. Yan. So nandyan yung ano. So hintayin lang natin muna sila Kuya Bal. Sa ito ipapasok muna tayo sa loob ng sasakyan. Kasi maulan-ulan guys, hindi kasi maganda ngayon ang panahon dito sa sa Pilar Sorsogon. No, umuulan na dalawang araw na. Pero nung mga nakaraang araw is mga ano yun, uh, mainit. Mainit ang mga ilang araw. Tapos ngayon bigla na lang umulan. Dalawang araw na umulan. Yeah. So nag-shooting pa sila doon.
Doon ho. Ah, meron may pupuntahan ho.
Mm, meron silang ano doon. Baka yung kambal ata. Ewan ko yung may kambal na yung ano.
Ah, oo, may kambal nga pala doon.
Oo.
Yung nasa lola.
Oo, yung isang lula tsaka kambal apple niya.
Hmm.
So ayun, ito yung mga bitbitin, mga ga, mga ano, grocery. Ang dami namang bigas nito. Lahat na ba doon or mag-scout pa si Kuya, no? Hindi naman.
Baka kasama na po yung dalahan na yan.
Mm, lahat na ata, no? Grabe, ang dami. Yan. So yan na, mga juice, mga grocery, kape, asukal, lahat na nandyan. At doon kami magluto-luto. Mga ano dyan, mga styrofoam, bigas, lahat na, kumpleto na yan. Para ano. So yan. So ayan guys, uh, continue tayo guys. At ando na naman sila Kuya sa pier. So pinasok ni Kuya Bal <laughs> yung pier, no? Yan. Ito yung pinagagawa ni Kuya Bal itong araw na to ng Martes. So dito pa rin tayo sa market. Yo, andito sila, ito. Waiting na ito mga sasakyan guys. So nasa loob si Ate Edna. Siya lang nag-iisa ata dyan. O siya lang. Siya lang nagsulo dyan. Tapos, itong ibang kasama natin, nandito pa rin. Pero nandoon sila Kuya Bal, oh. Oh, nagbibideo sila doon. Yan.
So kanina pa kami dito, no. Pagkatapos namili ng mga ulam, ulam, kung ano-ano pang kailangan na dalhin doon sa patay, sa Papa ni Pinyel. So dito yung mga kalingap guys. Daming alimango niyan. Daming alimango. Yan. So, kain tayo ng ano, sarap. Merong ano dito. Magkano isa niyan?
Apat singko po.
Apat na singko. So, wala pa sila, no. Hintayin-hintayin natin sila kung kailan nila ang balik nila. So, dito lang tayo guys. Mag-aabang kay Kuya Bal. Kasama pa rin niya si uh, sila doon, yung Kuya Brooks, si Brother Paz, Maria Cusinera, si Kuya Kens. So sila-sila lang pong grupo ang uh, may ginagawa doon sa ano, kasama-kasama ni Kuya Bal. So yan. So nandoon si Pastor Jay. Nasaan na kaya ito sila nakakarating, no? Hindi natin alam kung saan na sila nakakarating na sa loob ng air, anong pair. Talang pinagbuksan si Kuya Bal guys. Ah, nagulat nga ako dahil pinagbuksan si Kuya Bal ng gate. At welcome si Kuya Bal dyan. Kilala pala siya dyan. No, kilala si Kuya Bal kasi pinagbuksan siya ng gate. Kasi yung ibang vlogger dito guys, pumapasok, pumupunta, magta-try dyan mag-ano, binabawalan po. Pero si Kuya Bal, pinagbuksan po siya ng gate. So ibig sabihin, kilala si Kuya Bal dyan sa loob. Yan.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.